Oh, gutom na kayo? Ano, Doy? Halina't pakainin ko na kayo. Tira pa dito. Ay, wala na. Wala na. Oh, kunti na lang ang dog food nyo. Kunti na lang to. Bibili na naman tayo mamaya. Bukas. Yan to magkasya sa inyo. Ilang, hati-hatiin nyo na lang. Hati-hatiin nyo na lang. Oh. Umagawan ha. Oh. Ikalat na lang natin para hindi kayo mag-agawan. Oh. Sige, sige, oh. Yan. Oh, sige, sige. Pulutin nyo na lang. Oh, hindi ko na ibukod-bukod ha. Yan. Dami nyo kasi. Hoy! Huwag mag-away! Ah! So, ayan po sila. Ang dami na po nila oh. Halos po yung mga tuta ay lumalaki na. Halos karamihan po dyan ay ibang babae. At ilan lang po yan yung mga lalaki dyan. Tatatlo lang ata o dalawa na lang. Yan. Pag yan po sila ay pag sabay-sabay mga anak, magiging pabrika na po ito ng mga aso. <laughs> Halos kulang na sila ang isang sako. Isang sakong dog food. Kasi kaya po kinukulang kasi ito po malakas kumain ng dog food yan. <laughs> Malakas po kumain ng dog food yan. Tingnan mo po, mas mataba pa sa aso. <laughs> Mga aso. <laughs> Oh. Ayan, so ubos na po ang ating dog food. At siyempre, bukas na naman tayo bibili. Yan.
Bukas pa ngayon na.
Ayun. Eh, wala pang pambili.